Good morning, everyone! Welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko and syempre dito sa aking YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating main topic ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag kayong mag-i-skip ng segment. So, eto na, dumako na tayo sa ating very important topic ngayong araw na Tuesday. Ito na nga, galawang desperado na naman ng mga kampo ng animales dito sa social media. Lalong-lalo na syempre pakana niyan, mga saktin. Aba, ginawa ng malaswang video si Alden at saka si KB. Oh my gosh, ganyan na ba kayo ka-desperado? So, eto na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, si TTO sa mga admins. So, eto na at dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Ito na nga, umabot na sa ganitong punto ang mga sakit nila sa utak or mga saltik nila sa utak. Dahil ito lang naman ang ginawa nila, guys, hindi lang basta-basta edited ang ginawa nila, kundi ginawa na nila ng malaswang video si Kathryn at saka si Alden. Ganyan sila ka-desperado at desperada. Alam kong throwback lang to nung nakaraang buwan pero hindi ko pa to na i-vlog. Pero, diba, umabot na sila sa ganitong punto, sa ganitong desperadong move. O sa mga ganitong moves na, 'di ba? Okay lang naman yung edit-edit, yung mga patong-patong ulo, pero guys, yung gagawa ninyo ng malaswang video si Alden, tas isasama ninyo si KB, walang katarungan na yun, wala nang karapatangan yun, or wala nang katarungan yun, 'di ba? Binabastos nyo na eh, 'di ba? Kung ako sa inyo, 'di ba, may kaakibat na kulong yung ginagawa ninyo. Dahil alam na alam kong bawal yan, tapos ipopost ninyo sa media, ipopost ninyo sa social media, bawal yun. 'Di ba? Nasa batas yun, and syempre, alam ko din naman yan, guys. Eto ha, talagang umabot na talaga sa ganitong punto, sa ganitong level, ang mga sa kampo ng animales.
Dito sa social media. Talagang ganyan sila kadesperado at desperada kasi nga natapos na yung HLA, hindi na sila makagawa ng paraan or hindi na nila nakikita yung mga idol nila. Kaya ayan, humantong sila sa ganyang punto. Pero guys, wag lang sanang kakatukin kayo ng karma, no? Dahil baka mamaya, 'di ba? Who knows and hindi natin alam, 'di ba? May mga kaakibat pala yung karma na ginagawa ninyo, ginawa ninyo sa dalawa. Lalong-lalo na eh, 'di ba mga public figures yan, binabastos ninyo, ginagawa ninyo ng video, 'di ba? At alam kong alam ninyo guys na may mga nagpo-post na nito sa media or sa medworld, 'di ba? Buti na lang hindi ko nakikita, kundi talaga ire-report ko yung mga ganyang post at saka yung mga ganyang post kasi nga 'di ba, may kasabihan tayo, post responsibly, pero tong mga to, wala silang ganong kasabihan o hindi sila naniniwala sa ganon. 'Di ba basta-basta lang silang nagpo-post kahit na medyo bastusin na yung post nila or whatever. 'Di ba wala silang pakialam kahit na mahuli sila, kahit na may kaakibat silang parusang kahaharapin. Wala silang pakialam doon. Basta nagawa lang nila yung part nila, nagawa na nila yung mga kadesperado at desperado. Okay lang sana guys kung maiintindihan namin na okay lang sana kung edit or edit yung ginagawa ninyo, 'di ba? Yung mga patong-patong ulo. Kasi napakadali naman talagang solusyonan nun. Pero yung gagawa ninyo ng malaswang video, parang may natatandaan ako ng ganyang sistema or ganyang video na ginagawa. 'Di ba? Para kayong army, 'di ba? Mga desperado at desperada din naman na humantong na sa ganyang punto, sa mga ganyang punto ng buhay, 'di ba? Humantong na sila sa ganon. Hindi na sila kagaya noon na, 'di ba, maabot na sa edited. Maski guys yung video, kunwari ibang babae yung nasa video, papatungan nila ng ulo ni Meng or ng, 'di ba? Kahit naman hindi sila yon or hindi naman siya yon, papatungan nila ng ganong ulo, 'di ba?
Malamang ganun din naman talaga yung ginawa nila kay Tisoy or ginawa nila kay Alden para sabihin nila na, oh, 'di ba? Ito yung ginagawa ni Alden at saka ni KB, 'di ba? Yan sa inyo, kwento-kwento lang naman yan eh, 'di ba? Pero guys, hindi naman sa ganung punto kami. At least yun sa amin, totoong nagaganap pero wala kaming video na nilalabas, 'di ba? Pero kayo, 'di ba? Kayo mismo, palibhasa, mga papansin na lang kayo dito sa social media or sa SOCMED, 'di ba? Mga gumagawa na lang kayo ng salaysay, gumagawa na lang kayo ng kwento eh, para sa ganun paniwalaan kayo. And syempre, pampalubag loob ba ng mga kampo ng animales, 'di ba? Dahil baka mamaya yung mga ulo nila ay masyado nang masira o masira na talaga yung mga tuktok nila, hindi ba? Pero yung mga ganyan, galawang desperado na para sa ganun, eh, di ba, may mai-content lang, may mai-video lang, o may mai-content lang kahit na fake news, kahit na gawa-gawa lamang ng kwento, di ba? Pero ito, hahantong tayo sa ganyang punto. Ay nako, talagang may kaakibat na parusa yan, di ba? Whatever. Nako, natatawa na lang kami sa inyo dahil guys, iisa lang talaga ang galawan ninyo ng Armin. Iisa lang talaga dahil yung Armin nakagawa na ng ganyang video or nakagawa na ng ganyang malaswang bagay. 'Di ba? Nakagawa na ng ganyang video, ganyan kalaswang bagay. Pero yung sasabihin ninyong pero 'di ba? Agad-agad din naman. Oo nga, yung mga Armin gumawa ng ganyang video, pero guys, agad-agad nawala. Paano yun? Natakot. Pero itong mga SACDEN, parang matibay yata ang mga apog. And syempre, yung mga parang hindi sila natatakot sa mga ano nila, sa mga desperate moves nila, no? Di sila natatakot, lalong-lalo na sa salitang Carmi Martin, 'di ba? Pag dinalaw sila nun, ay nako, talagang parusa talaga ang maipapataw sa kanila or papataw sa kanila dahil guys, may kulong yan or may kaakibat na parusa yan sa batas, okay?
Talagang kung ako sa inyo, magbago na kayo, 2025 na, pero sa palagay ko, kamamatayan nyo na yung ugali na ganyan. 'Di ba? Yung mga ganyang galawan, ganyang moves na desperado. So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, huwag ninyong kalimutan na i-click ang notification bell para sa ganon, ma-notify kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga videos tungkol kina Maine at Alden and syempre, tungkol sa kanilang mga buhay-buhay inside or outside man yan sa showbiz. Bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Happy happy Tuesday everyone. Bye-bye! Alam nyo yung mga ganyang moves, yung mga ganyang desperadong moves, ay nako, gumagawa lang yun ng paraan para mapansin. Dahil guys, di ba, ang tagal na nilang walang ayuda o walang nakikita sa mga idols nila. Paano, 'di ba? Hindi na masikmura ni Alden na makatabi, makita si KB sa iisang event, sa iisang frame. 'Di ba? Hindi na nila kayang, lalong-lalo na si KB, 'di ba? No kinwento ko lang dun sa awards night eh, kahit na sabihin ninyong luma na yun eh, 'di ba? May ebidensya at resibo na talagang ayaw na niyang makita si KB. At ayaw na rin talagang makita ni KB si Alden. Kaya ayan, kaya sila nakagawa ng video. Kaya sila nakagawa ng ganyang karuming bagay na video o ganyan karuming video para lang i-prove sa sarili nila na meron pa talagang SACDEN kahit wala naman na, 'di ba? Hintayin nyo lang talaga na may kumatok sa inyo. Ay nako, talagang matutuwa at matutuwa kami dito. Basta kami, kung ano yung nakikita namin sa mag-asawa, ay nako, puro katotohanan lang yun at purong katotohanan lang yun. Wala kaming desperadong nakikita, wala kaming desperadong ginagawa. Baka kayo, puro kayo desperado, 'di ba? Kasi halatang halata naman sa mga ginagawa ninyo, 'di ba? Para kayong army na desperado na desperado yung galawan para lang sa ganun eh ma-prove lang talaga sa amin na talagang may relasyon yung dalawa. Pero sorry na lang kayo, kahit anong gawin ninyo, ilang taon na kayong naggagaganyan, pero wala pa rin, di ba? Wala pa rin kayong nagagawa, wala pa rin kayong napoprove. Kasi nga yung mga proof ninyo, mga peke, eh kami, puro kami katotohanan, di ba? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. So, enjoy watching everyone. Bye-bye!